Ito, ipaglalagay mo na lahat. Kung pwede ilagay lahat, ilagay mo na lahat.
Gogi ko
Pakiusap. Yak, magpak.
Dito na rin naman tayo. Oh, mainit yung ulo niya.
Mabagal ka ba?
Mabagal, nakatatlo na nga ako.
Bilis ah.
Oo.
Good afternoon.
Good afternoon, boss. Anong pangalan niyo, boss?
Boss.
Ano ko? Na...
I'm ano, David Archulet.
<laughs> Ano yun?
Si David.
David Archulet. <laughs> Pangit ang pangalan niyo.
Hindi pa. Ko lang isa.
Sige, boss.
Oh. Punas mo sa mukha mo.
Ba't sa mukha ko, boss? Hindi yan wipe sa mukha. Sa sapatos yan. Mambira ka. Ginawa mong patong mukha ako, ah.
<laughs> Ano nga pala. Madumi oh.
Ang dumi nga, boss, eh.
Madumi. Linisin ko. Nalinis agad ang puking ina mo.
Huwag mo murahin. Huwag mo, wait lang. Wait. Boss.
Pag-usapan natin.
Okay. Bali ganito, boss. Ah, boss.
Ilang products ba ang kailangan mo?
Boss, huwag yun naman. Huwag, ano, boss, ano to, boss?
Yung ano?
Ito.
Ay, yung
Ah, nag-ano kayo ng product, ha? Ano yun, ang KS Ultra Foam yung boss!
Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Yun, nandito na rin ako. Ito yun, KS Wipes. Ito na nga yun. Sana mayroong stock dito. Hindi ako maka-order online kasi lagi sold out eh. Dami. Dami.
Yan, sige. Bilis. Bilisan ang pagtatrabaho. Napakadaming order. Ang babagal nyo. Yan, sige. Ipak mo lahat.
Ito na nga.
Yan.
Ito na nga.
Ang dami nyo pa pwedeng gawin.
Mainit yung ulo niyo, boss.
Ang babagal. Ito, ipaglalagay mo na lahat. Kung pwede ilagay lahat, ilagay mo na lahat.
Gogi ko
Pakiusap. Yan, pak mo na. Okay, bilis.
Wait lang, hindi ko makausap. Busy pa eh.
Yan, huwag ka magmadali. Yan, okay ba lahat dyan? Okay, at saka marami. Ay, boss!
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 Boss! Ah, good afternoon, boss.
Boss, good afternoon.
Good afternoon po, bossing.
Boss, bakit kayo nandito sa warehouse ng KS Wipe?
Oh, boss, eh, bibili sana ako ng product niyo, boss. Eh, gustong gusto ko yung product niyo, eh.
Ay, boss, ba't kayo nandito sa warehouse? Hindi kayo pwede dito sa warehouse.
Ano, boss?
Hindi kayo pwede dito sa warehouse.
Bakit hindi pwede, boss?
Boss, online lang kami nagtitinda.
Boss, ang bira naman eh. Sobrang mabenta ng ano niyo, product niyo. Hindi ako maka-order ng ano sa online. Lagi sold out.
Kaya nga eh, kaya nga laging sold out doon. Dito ka naman pumunta kami. Ano bang bawal yung ginagawa mo?
Bawal ba yun, boss? Hindi ko naman alam eh. Wala naman ako idea. Basta hinahanap ko lang talaga kayo dahil gusto gusto ko yung product niyo. Talagang effective sa mga sapatos ko eh.
Kaya nga, kung gusto niyo bumili, meron naman sa DIY. Sa DIY hardware, tsaka dun sa may ano, handyman.
Ah, meron ba doon? Hindi ko alam, <laughs> boss. Pasensya na, boss. Talaga hinanap ko talaga, boss. Nagtanong-tanong lang ako eh.
Nagtanong-tanong, boss, nakapunta ka na ngayon dito, hindi nakita mo kung paano namin ginagawa yung operasyon.
<laughs> Boss.
Anak ka naman ng teting, boss, hindi ka pwede dito.
Bawal bumili dito na lang, boss. Marami naman ako bibilin, boss, ng PSG ko.
Boss, wala kang pakialam kung bibili kayo. Dapat sa online kayo, hindi dito.
Boss eh, lagi nga sold out, boss eh. Andito na rin naman ako eh.
Magantay ka kasi. Gusto mo kasi pag umorder ka kagad, mga 2 to 3 minutes, sa'yo na eh. Hindi ito kainan, hindi ito fast food.
Hindi naman, boss. Eh, ang ano nga lang, sold out kasi palagi. Talaga mabenta yung KS Wipes niyo eh. Tsaka
Oo. Ay, sige. Magpack, magpack!
Dito na rin naman tayo. Oh, mainit yung ulo niya.
Mabagal ka ba?
Mabagal, nakatatlo na nga ako.
Bilis ah.
Oo.
Ano nga pala, manager nga pala ako dito.
<laughs> Good afternoon, boss.
Good afternoon.
Ano pangalan niyo, boss?
Boss.
Ano ko? Na,
I'm ano, David Archulet.
<laughs> Ano yun?
Si David.
David Archulet. <laughs> Pangit ang pangalan niyo.
Hindi, pangalan ko David.
David yun eh. David.
Ano pakialam mo? Pati pangalan ko, pinakapakialam
Ay, hindi, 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 no, sorry, boss. Sorry, boss. Ito, natuwa lang ako. Natuwa lang sa pangalan.
Boss, halika nga rito. Lumapit ka sa akin.
Boss, ang dami.
Guys, magtrabaho lang kayo, guys. Kailangan natin to. Ito yung gusto ko. Successful na kumpanya. Napakadaming sales. Pinagpipili. Ang dami naming order sa online.
Oo nga, boss eh. Hindi nga alos din ako maka-order. Mamira. Laging sold out pag chinecheck ko.
Eh, pabagal-bagal ka eh. Alam mo na ba yung products namin?
Oo naman, boss. Yung panlinis sa sapatos, laging ginagamit yan.
O sige, sumama ka sa'yo. Papakita ko sa'yo. Nakita mo ba yan?
Ang dami nga, boss, oh.
Mga orders?
Uy, uy, huwag mo sipain.
Hindi, nagigigil ako sa saya eh. Ang daming order eh.
<laughs>
Diba? Tuloy-tuloy, blessings.
Buti na lang, hindi kayo galit sa akin. Oh, <laughs> nagpapasikat ka sa akin.
Ha?
Nagpapasikat ka. Nagpapasikat sa akin, boss.
Hindi, wait lang. Tara, halika dito. Boss,
Ayun, boss. May product kayo dito.
papakita ko sa'yo mga products namin ha. Kasi alam ko, alam mo na eh.
Oo, boss. Alam ko na yan, boss. Talagang ano ko na, fan ako ng ano nyo eh.
Boss. Ito nga pala yung bestseller namin, boss.
Yan, yung KS Wipes na yan.
Oo, maraming ano eh, maraming gustong gumaya pero hindi nila magaya.
<laughs> Oo, boss.
Ang original. Iba kasi pag original.
Iba talaga pag original.
Eh, boss, okay, KS Wipes.
KS Wipes.
Ah, boss. Eh, maganda yan, boss. Sila mo. Wait lang ah. Buksan ko lang ah. Buksan ko lang yung isa.
Sige, boss, sige, boss.
Oh. Punas mo sa mukha mo.
Ba't sa mukha ko, boss? Hindi yan wipes sa mukha. Sa sapatos yan. Mambira ka. Ginawa mong patong mukha ko ah.
<laughs> Oo nga pala. Sa sapatos pala to, boss.
Oo.
Ayan. Kaya siya mabili, boss, kasi bukod sa mura na, tanga na, affordable, quality pa. Lilinis talaga O, tinan mo ah.
Totoo, boss. Oh. Tingin.
Madumi oh.
Ang dumi nga, boss eh.
Madumi. Linisin ko. Nalinis agad ang puking ina mo.
Oh, huwag mo murahin. Huwag mo, wait lang. Wait. Huwag mo naman ako ganyanin, boss. Hindi porke.
Alam mo, hindi rin kita masisi kung bakit ka pumupunta rito sa shop namin eh. Eh, sa warehouse namin eh.
Oo, boss. Talaga.
Kasi gusto mo makakuha, gusto mo makauna.
Oo, boss.
Matalino. Matalino kang unggoy.
<laughs> Makaunggoy naman to. Ikaw yung oranggutan.
<laughs> Ikaw yun. Eh, boss, wait lang. Lilinisin ko lang sa maigi.
Libo.
Tignan mo, ang bilis siya makaputi.
Oo nga, boss, Huwag naman, boss.
Try natin sa ipin mo.
Mamasapatos yan. Pinunas mo dyan, oh. Nilagay mo sa ngipin ko. Bira ka, boss.
Ito, boss, pang madalian kasi ito, boss. Malilinis agad yung sapatos mo.
Boss, may isa pa akong hinahanap na ano.
Lalo na kung nagmamadali ka. Ito lang, KS Wipes.
Oo, boss. Ayun nga, boss, hinahanap ko
Yan lang gagamitin mo. Ayan, boss, oh. Tanggal agad, oh. Gusto mo matanggal agad ako sa trabaho dahil sa'yo?
Boss, hindi. Oo, boss. Hindi, boss. Boss. Hindi naman, boss.
Kung bihira ka na.
I-flex ko lang sa'yo, boss, yung mga ano namin, kay search sa
Ang dami niyo pala, boss. Kasi ang pamilya lang sa akin, ayun. Yung KS Wipes nyo.
Ito lang ang alam mong products kasi sarado yung utak mo.
Oo.
<laughs> Sarado yung isip mo.
<laughs> Grabe ka.
Eh kasi ito lang ang alam mong tinitinda namin pero hindi. Marami kaming products na pwede ko ibigay sa'yo.
Ay, grabe na. Marami nga, boss. Pero, huwag ka naman.
Ayun, boss, oh, pakita ko sa'yo ito. Boss, ito, isa pa itong maganda. Ayan, oh.
Ayan! Nakita ko isa.
KS Ultra Foam Shoe Cleaner. Papakita ko sa'yo, boss. Buksan ko to.
Sige, buksan mo.
Nabuksan ko.
<laughs> Nagpapasikat ka ba?
Bago yan.
Ba, opo, nakita ko nga, boss.
Bago.
Sige, boss.
Oh, bago.
Bago nga, bago ka rin.
Bago na, gago ka.
Ay, <laughs> hindi, kasi bago.
Nang mumura, oh.
<laughs> Ikaw kasi bago ka ng bago eh.
Ayan, boss, pakita ko sa'yo, ha, kung gaano kaganda to, ha.
Ay, boss.
Oh, saan mo? Pili ka dyan. Nalilinisin ko. Pili ka.
Ito, boss, ito sana.
Ito?
Ayan, oo.
Sige.
Hindi yan yun eh. Iba yung pinapapili mo pa ako eh. Nakakasama ka ng loob, kuya eh.
Hindi mo alam kung ano-ano eh, kung ano ibig sabihin eh. Di ba? Ito pinili mo pero ito binigay sa'yo.
<laughs> Talaga pinapangaralan pa ako. Huwag mo na pangaralan. Sige na, try mo na yan.
Gusto mo kasi wish ka lang ng wish eh. Hindi mo ginagalawan eh. Boss, ayan, makikita mo, maitim ha.
Oo eh.
Maitim, parang puwet mo.
Sige, boss. Puwet mo yun. Nangyabang mo.
Wag ko na kayo, ano, wag ko na ipakita sa'yo.
Dinadamay. Sige na, sige na. Tayo na ako. Gusto mo, trip na trip mo kasi asarin ako eh. Alam mo, talo ako eh.
Sir, talo kasi yan, boss. Oh. Tignan mo yung foam niya ha.
Mm.
Ayan, medyo patagalin mo lang siya ng konti. Tapos, ano ngayon gagawin mo dyan?
Ay, hindi ko alam. Kaya nga nagtatanong ako sa'yo eh.
Oo. Meron tayong brush dyan na gagamitin.
Ah, okay. Yung partner niya.
Oo. Yung partner niya, meron niyang soft bristle, tapos may hard bristle. Testing natin sa ipin mo.
Okay. Wag, boss. <laughs> Pang sapatos ang ngipin.
Ayan, yan, yan, yan. Nakita mo di ba ang itim ng kanina?
Oo, oh, boss.
Ah, punasan ko.
Nagkapasikat ka.
Ay, galing ko.
Nagkapasikat ka ba?
<laughs> Hindi po, pinapakita ko lang sa'yo.
Mm.
Ayan o.
Mm.
Sige. Babrush ko lang siya. Tapos makikita ko kung gaano siya kakintab.
Tingin.
Wait lang, punasan ko muna.
Tingin, tingin, tingin daw. Ay! Tingin na, bubukas ko lang ha.
Di ba?
Ay, ganda.
Masisisi ko ba kung ba't nag-trending tong KS Wipes? Sa mga products namin na magaganda.
Oo. <laughs> Talagang quality talaga siya, boss.
Di ba? Kaya yung iba pinipeke eh. Pero iba pa rin ang original.
Iba pa rin kaya.
Kupal.
Oh, hindi ako kupal, boss. Huwag mo naman ang ganyanin.
Eh boss, yung mga products namin, kala mo yun ang products namin, ito lang yung ipopost ko sa'yo muna.
Pero boss, ganito kasi boss eh. Di ba kagaya nga ng sinabi mo, o online lang kayo.
Hmm.
Eh paano yan, boss?
Hmm.
Eh, gusto kong bumili ngayon sa inyo.
Boss, ganito kasi boss.
Pwede kaya?
Kasi online lang talaga kami boss eh.
Hmm.
Meron lang to boss sa Mr. DIY,
Tsaka sa may handyman ba? Hindi ko na alam, boss.
sa may Handyman, doon lang kayo pwede makabili.
Eh, nandito na ako, boss. Eh, sayang naman yung ano ko. Eh, pinunta ko dito.
Kasi boss, online nga. Online kayo o-order.
Ah, pwede naman, boss, mag-ano ako dito.
O sige, ganito na lang.
Pagbibigyan kita, sige. Kung anong product gusto mo, sige. Ilang piraso ba?
Balak ko kumuha tagi isang kahon, boss.
Isang kahon?
Oo. Dito na rin ako eh. Ito yung papanin ko ba?
O sige, gagawin ko na lang ng paraan. Huwag ka na lang maingay. Manager naman ako dito eh.
Boss, wait lang, boss. Underground yung ginagawa nyo ah.
Huwag mag-alala. Ako magpupuslit.
<laughs> Ikaw Ikaw magpupuslit?
Oo. Oo.
Oh, bakit lumabas yung galamay ng pusit?
Ha? Hindi nga. Ano, ayaw mo ba? Kasi umalis ka na lang.
Hindi, sige na, sige na. Ito naman tatanong ko, magkano naman yan, boss? Baka mahal yan.
Kasi pag bumili ka dun sa may handyman or sa ano, eh dun talaga mura lang.
Oo.
Eh ikaw, ano ka eh, dumiretso ka dito eh. Kaya na, tatagain kita ng presyo, ita times 10 ko.
Eh, hardware naman to, boss eh.
Gusto mo ba makakuha yung mga products namin?
Oo, gusto ko, boss. Talagang, magkano nga, boss?
Magbayad ka. 32K.
Putang ina, may butal pa. Hindi mo na sinaradong 30K. 32, may dos pa. Grabe ka naman, boss. At saka ang laki noon, 32K.
Pwede naman, boss. Okay lang, hindi naman kita pinipilit.
32K, ano kukunin ko doon? Yung foam, yung tag isang brush, tapos isang...
Oo, tsaka to. Yung mga to. Mga panlinis.
Bali, 10K, isang kahon.
Oo, bigyan na rin kita niyan, yung mga yan. Bigyan kita previous niyan. Oo, lahat yan.
Boss, hindi ba overpriced yun, boss?
Overpriced talaga, boss. Kasi nga, rumekta ka dito eh. Ano ba?
Sige, sige, sige. Dito na rin naman ako eh.
Ibigay mo na. Dahil tumatagal pa ako.
Pambihira ka naman.
Marami pa kayo inaasikaso doon.
Ito na, bibigay ko na sa'yo. Pabilang na lang ako ah. Oh. 30, 32K. Parang nakangiti ka pa. Parang iba yung mukha mo ah.
Ha? Hindi. Wait lang. 1, 2, 32K.
<laughs> 32K, di mo na binigay.
Tara, boss, sumama ka sa akin.
Hey, boss, ang bihira ka.
Yan. Nagtatrabaho ba kayo ng maayos? Baka pag wala ako, kung ano-ano ginagawa nyo. Ikaw. Wow, nagpapasikat, pango.
Nagpapasikat to, boss ah.
Boss, halika, pasok ka dito.
May trabaho ko dyan. Sinipa ko, boss, yung tauhan nyo. Makabawi-bawi mo na sa 32K.
Boss, umupo ka muna.
Ay, thank you, boss.
Pag-usapan natin.
Okay, okay. Bali ganito, boss. Ah, boss.
Ilang products ba ang kailangan mo?
Boss, huwag niyo naman ako bastusin, boss, na maayos ako nagbayad sa inyo eh. Tinataasan niyo agad ako. Para kayo nasa bahay lang, mambihira kayo ah.
Ganito gawin mo. Di ba, siyempre, kukuha ko ng products.
Ah, may resibo ko niyan, boss, para may ano ako sa...
Walang resibo. Kukuha nga lang ko eh.
Boss, paano pag tinanong ako ng ano, ng asawa ko kung nasaan, kung napunta yung pera, eh, binayad ko sa...
Huwag mo na sagutin nga. Ano mo na lang, basta antay mo ako sa baba. Ilalagay ko doon yung mga products. Dali, antay mo ako sa baba.
Hintayin kita sa baba.
Oo.
Wait lang, boss. Kailan mo agad mga... <laughs> Nakangiti kayo, boss. Parang tatarantado kayo eh.
Ah? Hindi, antay mo ako sa baba. Dali, antay mo ako doon, dali.
Mga ilang oras naman, boss?
Saglit lang, bababa agad ako.
Ha? <laughs> Ano, nabababa ka agad, boss. Nagdududa ako, boss. Gusto ko kasabay ko na yung product bumaba.
Mamaya na nga, makikita nga ako.
Pambira. Ano, hintay ko talaga kayo doon.
Antay mo ako doon.
Nakangiti kayo, boss eh. Tangina naman, boss. Parang tinatarantado niyo ako, boss, oh.
Hindi.
Saan mo ba kukunin dito?
Oo, dyan.
Sige nga, boss. Mag ano mga...
Ay, boss, wait lang, boss, ha. Boss. Boss, wait lang, boss, ha. Ano? Boss, ano to, boss?
Yung ano?
Ito.
Ay, yung phone.
Ah, nag-ano kayo ng product, ha? Ano yun, oh, KS Ultra Foam yung boss! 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 Oy, boss! Wait lang, boss!
Boss, good afternoon, boss.
Ano sara?
Welcome to sa ano, KS Wipes sa warehouse.
Boss, Kamusta ang buhay-buhay, boss?
Kamusta ang buhay-buhay?
Puta ina mo, nag-uwi ka pa ng isang product lang, oh.
Nasuot ko lang. Ito naman.
Gago. Boss, at saka ba't nandito ka, boss? Sa may KS Products, boss.
Eh, ba't nandito ka din?
Eh, boss, eh, alam, ito yung ginagamit kong product, eh, para sa sapatos ko. Ikaw ang bakit nandito? Bakit dito ka nagtatrabaho?
<laughs> Manager.
Manager, papabagsakin mo na naman tong kumpanya na to. Ayop ka.
Uy, wala akong pinabagsak na kumpanya. Baka katawan mo palang pabagsakin ko.
Uy, huwag ka naman ganyan. Ang yabang mo pala. Kung gano'n, na.
Oh, ito na. Alam mo, aanuhan eh.
Na. Ang ina mo, eh. <laughs> Kaya naman sa ano mo. Yan, binalik mo rin. Nangayop ka. Buti naman. Boss, wait lang, boss. Numipis, oh. Boss! Ay, boss! Boss! Yung pera ko, boss!
Sa mga naghahanap pala ng affordable at quality na panlinis ng sneakers o sapatos, ito na ang For The Go KS Wipes. For deep cleaning, KS Shoe Cleaner, KS Diluent, KS Concentrate, at KS Ultra Foam. Ito nga pala yung Facebook page nila. For shoe care naman, meron tayong KS Zero Crease, KS Sole Shield, at available nga pala to sa Shopee, Lazada, TikTok, Handyman, at DIY Hardware. Kaya ano pa inaantay mo? Arat na! Bossing!